Oh, teka.
It's my turn.
Yeah. Uh,
Order sila.
ah, yan na.
<laughs> Any,
That's yun lang po. Yun lang. Ay, teka.
may halo-halo ka na?
Kala, kalamansi juice.
Ano yan yung, yung ready na?
Yung ano po siya, fresh na.
Fresh na kalamansi?
Oh, hindi matamis, no?
Din, ah, matamis po siya.
Ah,
Balance lang po, sweet. And then, medyo
pineapple. Mm.
Okay, isa.
isa.
Repeat ko lang po.
Kare-kare, halo-halo, ube leche, makapuno, and then
Yeah. Na, magkano?
Nandito kami sa Ube Cafe de Oro sa Bonn.
Pas yan.
Kasi gutom na kami.
Magbigay ka ng drink.
Ayun, five euro binigay ko.
Oh. Teka, miss, miss. Akin na yan. Pwede ito?
Na ano na po.
Kasi para bibigay siya ng tip.
Ah, sige.
Sabi ko five binigay ko, kaya five binibigay niya.
Okay, maya na.
Thank you po.
Pero pwede man mag-take home, no?
Kawawa naman.
It's my turn.
Kanina pa yan, pagod na pagod na yan, mga yan.
Yeah, it's your turn.
One uh, pork belly lechon and uh, halo-halo, please. And uh, kiwi lemon.
Ganun.
That's it.
Lechon belly, halo-halo, and then kiwi lemon.
Yes.
English speaking pala itong tita ko.
Of course.
Basa.
Kabasa ka na ng pawis, ano?
Basa pa.
Kinapay pa yan. Ayaw ko, thank you. Okay.
O magbigay kayo. Magbigay kayo ng tip, oh.
How much?
thirty po.
thirty-four?
Magbigay kayo ng tip.
thirty po.
Hindi ko ito ibigay yun. Teka.
Bigay, bigay, bigay.
Bigay ko.
Hindi kayo ang binikunan ko.
Na.
Yung sarili ko.
Maya na. Maya.
Pang-promote nga ito ng ano nyo eh.
We have to eat first. Ka- It it depends upon the food what we, we test if it's ano.
Kaya, kaya nga, kaya dahil nga dito sa vlog, napuntahan namin to eh. Es ayaw nyo?
Ah, okay.
Na.
Okay.
O sige. Antayin na lang namin. Pakain.
Bilang eh. Matagal pa, magantay tayo.
Ay, nastunde.
Ay, nastunde, no? Teka, una sa middle siya di.
Huwag mo na galawin, okay na. O, palakasin mo. Kaya,
Pinalakasan ko.
oo.
Ay, sorry.